Hello guys, good day. At eto nga po, itutuloy natin yung ating coin hunting guys. At unti-unti dumadami yung ating coin collection. Buti na lang merong pinapahiram sa atin ang aking kapatid para sa ating coin hunting series. Okay. Bago tayo magsimula guys, maraming salamat po sa mga subscriber ng ating channel at sa mga bago pong nadadagdag pa sa ating subscriber, marami pong salamat sa inyo. At kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. Malaking tulong po yan sa ating channel para makapagpatuloy tayo sa ating coin hunting series at makapagbigay kahit konting impormasyon sa mga hard to find at semi hard to find na nasa sirkulasyon pa. Okay, at yung bell button po, wag niyo pong kakalimutan para po updated po kayo sa mga susunod pa nating video. Okay, umpisahan na natin to guys. At dun nga sa huling video natin, nakadali na naman tayo ng reverse frost na year 2019 na mahirap na rin makita yon guys. Buti nakakachamba pa rin tayo. So tignan po natin dito kung makakadali tayo ng year 2020 pa dahil isa pa lang po yung nasa atin nun. Kaya mas maganda kung mga 5 piraso. At least 5 or 10 pieces. Okay, first coin po natin, year 2018. Common. May frost din po dyan sa 2018, madalang. Ang madalas nating mahunt yung reverse frost na 2019. Okay, common. 2018. Next coin, 2019. 2019 ba? Okay. Next coin, 2019. Next coin, 2019. Next coin, year, ano ba to? Hindi ko na makita. Year 2020. So, common lang din yan guys. Year 2020. At mukhang may die crack to ah. Ayan oh. Wala yung ating mahiwagang panilip pa naman. Okay, diyan ka lang muna sa tabi. Next coin natin.
Common. At sa nakikiramay nga po pala ako doon sa ating year 2020 na naman. Oh. Meron po yatang pumanaw na coin collector din po na napanood ko lang sa isa sa mga idol natin, kay Sir Evelio Flores Jr. Shout out po sa iyo, sir. So isa po yan sa naging inspirasyon natin kung bakit tayo napadpad sa ganitong coin hunting. Pero nagsimula po ako nito year 2017 if I'm not mistaken. At may mga nabili na rin po akong mga silver nung mga around 17, 18 nung nagsimula ako na nakatago sa ating mahiwagang baul sa baba. So hindi ko lang makilala yung tunay na pangalan ng na mapayapa nating coin collector. So condolence po sa pamilya ni Sir. At napanood ko lang din yung idol natin na na-confirm nga niya na wala na po yung parang kaibigan din niya yun. Shoutout sa iyo, sir. Sir Evelio Flores Jr. So ganun talaga ang buhay. Na ano yata yun, cardiac arrest po yata yung kinamatay ng ating idol na coin collector. Okay, proceed na po tayo guys. Next coin natin, 2018. At ang ating last coin sa ating first batch, year 2018, common. Okay, second batch na tayo. At madami na tayong nadali dito guys. Mukhang common lang din yung year 2020 sa round shape. Okay, next coin, year 2018, common. Year 2017, common lang din yan guys sa mga nag-aalok nito. Common lang po ang year 2017. Sa round shape po na 5 piso, kung ang pag-uusapan po ay yung year niya, wala pong hard to find yan guys. Walang semi hard to find.
Except na lang po kung error po yung hawak nyo. O kaya yung mga frosted at reverse frost. Iyon po yung may mga collector value. Pero kung iaalok nyo po yan, eh, wala din pong bibili niyan kasi madali lang din pong makuha yan. Nasa sirkulasyon pa. Kaya kung iaalok nyo po yan, eh, hindi po papansinin yan ng mga coin collector. Maliban na lang po kung ang iaalok nyo ay yung hard to find na hinahanap sa 5 piso, sa piso, sa 10 piso. Sa piso po ay yung year 2005 sa BSP series. At sa NGC naman po yung 2017, pero wala na po yan, hindi na po hard to find ngayon yan. Marami na rin po ang may hawak niyan. Sa 5 piso naman po, 2006. At sa 10 piso na BSP, 2007 at 2009. So iyan lang po ang hinahanap nila na 100% po ay bibilin po sa inyo. Okay, proceed na po tayo. Year 2018, common. Nonagonal type naman po. Year 2019, so napaka-common yan. Next coin, year 2019, common. Year 2018, common. Year 2018, common. At ang ating last coin guys sa ating coin hunting, year 2018. Okay. Na nga. At ito ang ating nahunt guys. Ito ay sisilipin ko pa guys. I-update ko po kayo dito sa next video natin. Hindi ko po ganong maaninag kung die crack tong itong guhit na to. Nasa baba po kasi yung aking gamit. So bababa pa ako. At ang ganda rin ng kondisyon nito. Yung kondisyon ng ating nonagonal ay frosted type. Pero ito yung reverse lang ang frost. Oh. Itong hindi. Ano po yan? Variation. Okay, dito po tayo sa dalawa na to. Year 2020 at year 2020. So ang hula ko talaga dito ay common. At nakahunt na po tayo nito, isa. At andito po siya. Yan. Year 2020, tatlo na po tayo. Meron na tayong tatlo guys. So Dalawa na lang o 10 o 5 ang itatabi natin ito. At ito po ay na-update ko na dun sa una nating video. Kaya po wala muna po tayong i-update ngayon. Maraming salamat po guys sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting. Huwag po natin kalimutan guys, i-like and share po natin yung ating video. Okay, yun lamang po. Marami pong salamat sa inyong suporta guys. Mag-ingat po tayong palagi. God bless po.